Umamin si Claudine Barretto na nadali siya matapos ipagkatiwala ang fifteen million sa kaibigang itinuring niyang kapatid. Imbes na ibalik ang pera, todo deny daw si Kay. Kaya minura-mura na ng aktres. Kwento pa ni Claudine, puro talbog ang checking isinukli sa kanya at umabot pa sila sa N B I. Dagdag pa mismong si Chavit Singson ay nagalit na madawit ang pangalan niya sa bogus na investment. Ay.
Actually, ito B F F, hindi naman talaga utang siya.
Oh.
Kumbaga, binigay niya doon sa kaibigan niya na parang ang sabi niya, ipapasok sa isang investment. No, parang ito nga, wala naman pala investment.
Okay.
So, binabawi niya na yung pera niya. Ito nga, super deny ito yung binigyan ng pera ni, ni Claudine.
Claudine,
Tapos, minu-, nung tumawag nga, minura-mura niya na. Naiintindihan naman natin si Claudine sa galit niya. Pero ang sabi niya, parang wala siyang utang. Pero may resibo siya eh. May pinirmahan, no, naka-notarize. So, ay may katibayan siya.
may ebidensya, may resibo.
Oo.
Pero Diyos ko naman, fifteen million is fifteen million. Napakalaking halaga niyan. Hindi natin masisisi si Claudine kung magmura siya, di ba?
Oo.
Kung mapamura siya.
Diyos ko, kahit one million nga lang, talagang magagalit ka pag hindi binalik sa'yo, di ba?
Oo, correct.
Pag hindi ka binayaran kung utang man niya, pero sabi nga niya, hindi utang.
Oo.
Kumbaga, pinagkatiwala niya lang.
Pero ikaw, alam mo ba ang tinutukoy na ito ni Claudine?
Hindi, wala akong idea. Ikaw, alam mo.
Wala kang idea. <laughs> Tinatanong nga kita.
May idea ka.
<laughs>
Hindi. Basta, ang alam ko, kaibigan niya yon na, oo, di ba?
Oh. Na matalik, syempre.
Dahil, siyempre, pagkatiwala mo yung fifteen million. Pero ang hirap din talaga na magtiwala, lalo na when it comes sa pera, di ba?
Kaya nga. Pero kasi minsan talaga B F F, lalo na pagdating sa mga investment na ganyan, ang dami-daming ipapangako sa'yo. Ay, yung pera mo, oo, ipasok mo, sa loob lang isang buwan, lalago na agad, ang laki-laki na ng tubo.
Oh, sige, pasok mo. Lalago.
Ganon ang nangyayari.
Correct, di ba? Kaya hindi rin natin masisisi si Claudine at syempre isa pa nga yung kanyang tiwala na mabilis magtiwala. Pero sa tingin niya siguro hindi naman siya lolokohin, hindi nga magkaibigan sila.
True.
Pero yun nga, aral na yun sa kanya sa susunod na kaya lang B F F, meron kasi pirma-pirmahan eh, di ba?
Hmm.
So talaga may panlaban siya na kaya niyang habulin, kaya nga niyang idemanda na talaga ng estafa, di ba?
Correct. May panlaban si Claudine.
Isa pa ba pag ganun, no?
Tama ka dyan. Hmm.
Yun. So, ayan, ibalik na sana po nung tinutukoy ni Claudine yung perang ipinahiram sa kanya.
Maraming ganyan, maraming ganyan.
Dahil pagka na-demand siya, talo po siya dahil nga sabi nga ni Claudine, merong pirmahan, meron siyang resibo. Di ba?